A J Raval umaming buntis sa ika-anim na pagkakataon. Aljur Abrenica proud daddy. Isang nakakagulat na balita ang bumulaga sa mundo ng showbiz matapos aminin ni A J Raval na siya ay buntis muli, sa ika-anim na pagkakataon. Sa isang eksklusibong panayam, inamin ng aktres na muli siyang nagdadalang tao at kumpirmadong si Aljur Abrenica ang ama ng kanyang ipinagbubuntis. Emosyonal si A J habang kinukumpirma ang balita. Oo, totoo po, buntis ako ulit. At si Aljur ang ama, diretsahang pahayag ng aktres. Ibinahagi rin niya na hindi ito naging madali dahil sa patuloy na paghusga ng publiko. Alam kong marami na namang magsasalita, pero mas pinili kong maging totoo kaysa magtago. Ayon kay A J, handa na siya sa anumang reaksyon ng publiko. Hindi ko kailangang ipaliwanag ang lahat. Ang mahalaga, masaya kami at inaabangan namin ang bagong miyembro ng pamilya, dagdag pa niya. Samantala, si Aljur Abrenica naman ay nagpakita ng buong suporta at tuwa sa panibagong biyayang dumating sa kanilang buhay. Sa isang post sa social media, ibinahagi ni Aljur ang larawan nilang magkasama ni A J na may caption na, "Another blessing. Thank you, Lord. Proud Daddy always." Agad namang nag-viral ang kanilang mga pahayag. Nahati ang opinyon ng mga netizens, ang ilan ay nagbigay ng pagbati, habang ang iba naman ay muling binatikos ang magkasintahan dahil sa sunod-sunod na kontrobersya sa kanilang relasyon. Hindi rin naiwasan ng ilang taga-subaybay na magtanong kung plano na bang magpakasal ang dalawa. Ayon kay A J, hindi pa ito ang tamang panahon. Darating din kami doon. Sa ngayon, gusto muna naming ituon ang oras sa aming mga anak, sagot ng aktres. Bukod sa pagiging ina, sinabi ni A J na balak niyang magpahinga muna sa showbiz upang mag-focus sa kanyang kalusugan at sa kanyang pamilya. Gusto kong maging present sa bawat yugto ng buhay ng mga anak ko, wika niya. Sa kabila ng mga puna, nananatiling matatag ang relasyon nina A J at Aljur. Pareho nilang pinili ang katahimikan at pag-ibig kaysa sa mga negatibong komento. Ang mahalaga, masaya kami at buo bilang pamilya, pagtatapos ni A J. Ang pagbubuntis ni A J Raval sa ika-anim na pagkakataon ay muling nagpatunay kung gaano kasalimuot ngunit makulay ang buhay sa mundo ng showbiz, isang kombinasyon ng drama, pag-ibig, at katotohanang hindi kayang itago magpakailanman.